Nakita nyo to? Ito yung mga whiteflies na umaatake sa talong. Ito yung solusyon na natin ngayon na mawala sila. Ang unang step ay linisan dito sa baba yung mga damo-damo. Pangalawang step, tanggalin natin yung mga naapektuhan, yung mga nakainan nila, yung nanunuyo. Ganito kasi yan, oh. Yan, oh. Yan, tanggalin ko to. Tapos itira ko yung mga bata pa. Yan, para pag mag-spray tayo, matamaan natin sila. Kasi nung una, spray lang ako ng spray, hindi ako nag-pruning ng mga dahon. Kaya baliwala lang nila yung mga ini-spray ko. Kasi hindi sila natamaan eh. Kita nyo to, oh. Yan, daming lumilipad. Silong muna kami kasi umuulan. Hindi kami makapag-focus sa paglinis sa mga damo dyan sa ilalim. Pero dyan sa taas, nabawasan na natin yung mga matanda na dahon at yung mga naapektuhan sa whiteflies. At nakapaglagay na rin ako ng mga tali.
Ito na yung update sa pag-spray natin. Yan, nanumbalik na yung ganda niya, yung mga dahon niya. Hindi na siya inatake ng whiteflies. Yan o. At ito yung mga good news. May mga bagong bunga na. Yan o, bagong tubo.
Yan. Effective talaga yung ginawa kong technique. Pakishare para merong maraming makakita at magaya nila at masolusyonan nila yung problema nila sa whiteflies. Ganun lang yung gawin nyo. Gayahin nyo lang. Linisan nyo dito sa baba. Tanggalin nyo yung mga naisira ang dahon, yung naapektuhan sa whiteflies. Ito, hindi ko pa to nakuha eh. Yan. Ito yung mga kinukuha ko. Ayan. Kasi ito na. Wala nang whiteflies oh. Kahit alog-aligon nyo pa. Wala na.